Patay tayo dyan!
Eto.
Ayun, nako, Diyos ko po, Panginoon, ano yan?
Wala ka mo kung sino ako.
Sino yan?
Ha, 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 ha.
Huwag mo na tanggalin yung maskara kaya.
Susan, nagri-ring ang phone.
Huwag mo nang tanggalin, mas magandang Huwag mo nang tanggalin yung maskara, mas maganda yung maskara.
Nagri-ring ang phone mo. Sandali, hindi, meron pang bagong maskara. Wait lang.
Abay, pagka yan eh.
O, di ba?
Diyos ko, lalo. <laughs> Sabi sa'yo, huwag na tanggalin yung maskara eh.
Kinikilabutan ako dito.
Abay, eto, alam mo, ay, ano ba yung pinaggagawa mo dyan sa sarili mo dyan, sa Pasay, ha, Cesar?
Hindi, alam mo kasi, Susan, ang pag-uusapan natin, naalala mo to, yung slasher film, di ba? Stab.
Mm.
Oh. So, mga panaksak na pinapasok dito sa sementeryo.
Dahil may panaksa ka dyan, padadalang ka namin ng pulis.
Mga... <laughs>
Oo. Andito si Jana.
Ay, may pulis ako na-interview kanina, Susan.
Ah, medyo,
Basta ang importante lang, pagpapasok ng sementeryo ngayong araw ng mga kaluluwa, bawal yung mga alak, sigarilyo, or kung ano man, no? Yung patalim. Pero mga pumuputok, basta lahat ng barel, bawal yung mga yan, Susan. May interview tayo kasi karamihan sa mga kababayan natin, eh, pumupunta rito, may dalang, sandali ah, nahihirapan ako. Eto si ate, tatanungin natin kung siya eh, nagdadala ng, te, nagdadala ba kayo rito ng alak?
Nahihirapan ka?
Aba, hindi. Hindi ako nainom ng alak.
Hindi. Ano po, baraha.
Baba.
Ay, hindi rin.
Hindi kayo nagtotong its.
Hindi ako marunong it.
Gitara kaya?
Okay, ano pa ba?
Ano?
Nako,
Bawal yan. Basta ang tradisyon natin, tuwing sasapit ang araw ng Undas, tayo ay nag-aalay ng kandila, bulaklak, para alaala natin yung mga ating mga relatives, mahal sa buhay.
gitara, bawal din ang gitara. Oh. Okay. Mm-hmm. Mga mahal sa buhay. Mm-hmm. So, bawal yung mga ganyan.
O.
Ano lang dapat? Eh, yung party, di ba may mga nagpa-party, coffee party?
Ay, ba't magpa-party ka dyan? Eh, simenteryo yan. Mag-party sa bahay pag may
Mm.
Tignan mo.
kaarawan ng birthday.
Hindi, coffee party nga po eh.
O, siya, kung gusto nila. Ako hindi. Ang tradisyon, tagal na rito sa Pasay.
Sinasabi ang tradisyon ay tradisyon. Pero Susan at Joel, may nakausap tayong mga tao rito sa Pasay na yung iba sa kanila okay lang daw magdala ng kutsilyo or alak at pwede mag-inuman daw dito.
Ba't ba naman kinakahulan?
Ba't may aso kang kasama dyan?
Pakinggan natin ang panlasa ng masa. Hindi, yung ano po, yung mga alak, bawal definitely, no?
Bawal po ang alak, tapos yung mga patalim.
Oo. Oo. Ano po, hinuhuli nyo on the spot?
Opo, kinukonpiska namin.
Okay. May nahuli na ho ba kayo ngayon?
Meron po kagabi.
Okay, mga ilan ho?
Mga tatlo, dalawang kutsilyo tapos isang chisel.
Na? Bawal din kayo.
Po kami ngayon. Oo.
Bakit daw?
Mamaya nga po kami papasok dito.
Bakit daw bawal ba magtinda? Ano to? Ano ba? Ay, kaya naman pala may ano.
Sisiw yan eh. Oo, eh.
Ano to mga to?
<laughs> Ito, bunot sisiw lang ho yan. Bunot sisiw.
Eh, pero sugal to, di ba?
Oo.
Ayun, eh kasi tamo, merong spade, may diamond, may flower, may heart.
Bunot sisiw yan, kumbaga sa ano. Parang sugal na rin ho yan.
Sugal. <laughs> Ah, pero aalis na rin kayo.
Oo. Tapos na ho? Oo, alis na rin ho kami.
O, buti hindi kayo nahuhuli pa.
Eh, mamaya pa ho magkakaulihan.
<laughs> Hihintayin niyo pa maghulihan.
Oo, kaya nga lalabas na kami para hindi kami mahuli.
Ah, pero ano, okay naman? May ano mga nagsusugal, mga bata?
Okay naman oh. Mga bata din.
<laughs> Uy, puta kayo, no?
Ay, parang may malalaki din.
<laughs> Talaga?
Oo.
Meron din mga malalaki.
Oo, mga lalaki, mga...
Pero karamihan bata.
Yung karamihan bata.
O, akala na mineral.
Tapos, okay.
Nakalagay sa may takip, natago nila.
O dapat pala ang mga pulis ngayon inaamoy, kahit mineral.
Maaamoy rin sila. Yung mga taga dito eh.
Ah, kasi amoy alak na.
Oo, amoy.
O paano yun? Nakakapasok pa rin.
Ewan ko lang po yung mga ano, nakakalusot sila.
Eh ikaw, hindi mo pinagbabawalan mister mo.
Ay, ayan ang kabuuan ano niya eh.
Oh, buhay yung alak.
Buhay niya eh, alak eh.
O paano yun?
Sa kanya niya, wala na, hindi na matatanggal sa kanya yun eh.
May mabibili pero hindi kayo bibigyan nun.
Ah, okay. Pero may nakakalusot daw eh. Yung nakausap kong asawa naman ng caretaker.
Ah, oo.
Oh. Paano yun?
Ay, hindi ko alam ho kung... Sabagay, yung iba nakakainom ng ano eh. Minsan nakalagay sa pitchel, akala mo tubig, pala alak.
O ba't kailangan...
Bawal.
Oh, ayan, Susan. Parang karamihan ata eh, naniniwala na.
Oh, Cesar, may dala ka bang aso dyan? Kanina pa ako may naririnig na aso.
<laughs> Wala naman.
Oo, oh, ayan, sa likod mo, parang ang laki.
Ay, hindi, hindi. Kasi di ba may mga tumitira sa mga puntod? Mosileo. May mga alaga sila.
Kaso.
<laughs> Oh, sige, si nanay, anong sabi ni nanay?
Ah, hindi. Di ba magluluto pa kayo?
Ano
Ah, nagtitinda siya,
Titinda ko.
Titinda.
Susan. Ano tinitinda mo?
Mga bulaklak.
Kutsilyo.
Ah, hindi kutsilyo.
Bawal.
Bulaklak. Mga bulak.
Bara.
Bawal.
Titinda mo ng kutsilyo yan.
ka ba? Ba't
Kasi dami ko
Pambira
nagtitindahin mo ng
nakita nagtitinda
ka.
kutsilyo si na...
dyan ng alak.
Eh baka sila. Ako hindi. Bulaklak.
Mm.
Mag-a-arrange ako ng bulaklak.
O yan, nagpapaliwanag.
Bawal yan, nanay, ha? Walang ano.
Nagpapaliwanag. O, balik muna sa inyo.
Oo, <laughs>
Yeah.